Very challenging yung mag-alaga ng person with disability or P W D, di po ba? Lalo na kung dependent sila sa iyo for movement at mobility. Physically demanding ang pag-alaga sa kanila. Ikaw nagpapaligo, nagbibihis, nag-aayos ng lahat ng kanilang pangangailangan. Kailangan buhatin at alalayan kung may gusto silang gawin o puntahan. Emotionally demanding din, di ba? Nakaka-stress minsan yung maging caregiver. Maraming alalahanin. Hindi lang sarili mo iniisip mo, lagi kang nakaagapay sa alaga mo. At pag depressed siya, pag hindi maganda ang kanyang mood, ay damay ka na rin. Pero salamat sa Diyos dahil sa, sa gitna ng iba't ibang challenges, nagagawa natin ang lahat para maaruga ng maayos ang ating alaga. Ang sabi ni Apostle James sa New Testament, "Behold, we consider those blessed who remain steadfast. You have heard of the steadfastness of Job, and you have seen the purpose of the Lord, how the Lord is compassionate and merciful." May awa ang Diyos para sa mga mahal natin sa buhay na may disability. At siya din ang nagbibigay ng lakas sa atin para alagaan sila. Manalangin tayo. Lord, salamat sa lakas na binibigay mo sa bawat araw. Nakakayanan ko lang ang lahat ng aking ginagawa para sa aking alaga dahil sa biyaya mo. Maluwalhati ka sa buhay ko, maging sa buhay ng alaga ko. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.